Tayo ng chocolate. Ito yung paborito ko. Try natin. Ayan siya. Open natin tapos putol-putulin. Liliitan lang natin. Ayan. Pagkatapos maglalagay tayo ng condense. Kayo na bahala magkantya. Tapos lalagyan din natin ng butter para mas masarap. Yan. Sige lang kasi matigas galing sa sa ref. Tapos hinaan na yung apoy. Ayan na. Lalagay po natin yung chocolate bar. Hanggang sa maubos. Sige lang. Masarap po pag sarili natin gawa. Try nyo din po. Madali lang. Ayan, halo-haloin lang po natin hanggang sa ma-mix. Tapos, ilagay natin din sa kahit anong gustong lagayan ninyo, yung parang ano, plastic. Ako kasi plastic, tapos ilalagay ko sa ref para, ng mga ilang minuto para tumigas. Yan. Pag malamig na siya at medyo bumuo-buo na, saka na natin babalutin. O ayan, papagpagpagpag lang para magsiksik ba. Okay na siya. Lalagay natin siya sa ref para lumamig. Ayan na. Tapos pag malamig na, lalabas natin siya o prepare natin yung ating mga plastic. Ayun. Ihuhulma lang natin na ano, yung gag-, ah, gagamitin lang yung kamay nyo. Tapos lalagay sa, ayan o, yung balot natin na plastic. Para ano, presentable, balutin natin ng plastic. Ayan. Para siyang candy, chocolate candy. Ayan. Pagkatapos, pabalik natin sa ref para tumigas uli. Tapos, kainin. That's all. Ang sarap. Try nyo po. Napakasarap ng aking chocolate.